So ayan, magandang umaga po sa atin lahat mga kabakyard. So ngayon, uh, napapansin nyo po meron po tayo ditong mga sisiw. So ito po yung ating inihaon ngayong araw. So ito po iilan-ilan lang. So hindi po sila medyo karamihan ang batch nila. So paano po ba natin malalaman na pwede na po nating tanggalin ang sisiw sa loob po ng ating incubator? So uh, paglilinaw lang po, Uh, ang ating pong mga sisiw ay ini-incubate po natin yan ng twenty-one days. So within eighteen days po, sila po ay binababa natin sa hatcher. Saka po natin ni-sprayan ng tubig para po madali silang mag-crack. So pag napisa na po natin yan within twenty days po, ayan po ay medyo basa-basa pa po ang mga sisiw niyan. So hindi pa po ganun kaliksihan o yun pong kalusugan. So sa twenty-one days na po natin yan, titingnan po natin kung ang atin pong mga sisiw na nakikita ay kagaya na po nito. Yung mapapansin nyo po yung kanyang balahibo ay tuyong-tuyo na po. Saka nangangailangan na po ito ng ganito kalalaki o yun pong maliksi na sila. Pag tinanggal po natin ay medyo nagtatakbuhan na. Ayan po ay tamang-tama na po. Ganitong itsura po ng sisiw. Tamang-tama na po nating ilipat yan sa atin pong brooder. So ito po mga edad na ito, ito po ay twenty-one days, pang twenty-two days na po ito. Ngayon po ay twenty-two umaga, so atin po itong ililipat. So ang gagawin po natin, uh, pinakaunang gagawin po natin bago po natin ilagay sa brooder, ay atin pong paiinumin ng tubig na meron pong asukal na kaunti, or kung meron po kayong mga electrolytes dyan na malapit, bilhan nyo na lang po at painumin nyo po ng kaunti bago nyo po ilagay sa brooder para hindi po sila masyadong uhaw o yun pong ma-dehydrate. Gawa po ng sila po nasa loob ng incubator ay wala pong tubig at mainit po sa loob nun. So ibig sabihin uhaw po sila. So yan po ang gagawin natin bago po natin ilagay sa brooder. Salamat!